Pag tayo ay nagpalit ng size ng gulong, eh pwedeng magkaroon din tayo ng problema. Like for example, nagpataas tayo ng gulong, okay? So pwedeng sumabit yan sa inner fender. Pwedeng sa normal na gamit, like uh, low speed, hindi masyadong loaded, eh walang sabit yan. Pero pag kayo ay nag, sabihin na natin, na full load din sasakyan, or kayo ay nagda-drive sa highway at nagkakaroon ng downforce, pwedeng sumabit yung gulong ninyo. Unfortunately, once na naikabit na yan sa sasakyan, eh hindi na natin pwedeng ibalik yan dun sa bilihan ng gulong. Kaya kung magpapalit kayo ng size ng gulong, pag-aralan nyong mabuti kung okay ba sa inyong sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nareceive akong question at yun nga, uh, meron daw siyang gulong na gustong bilhin sa kanyang sasakyan. Kumbaga ang size ng gulong na original sa kanya is one eighty-five sixty R fifteen. And ngayon, gusto niyang gawin na one eighty-five sixty-five R fifteen. Okay, so kumbaga, yung gitna, okay, yung sixty and sixty-five, yun yung gusto niyang baguhin. Gusto niyang pataasin yung gulong. Unfortunately, eh, nag-aalangan yata yung shop na binibilhan niya ng gulong kasi yun nga, uh, mas okay daw na yung original size na lang. Technically, highly recommended naman talaga na yung original na size naman talaga dapat ang lagi nating ipinapalit. Pero syempre, uh, we are the owner, tayo yung bibili, eh pwede naman na baguhin natin yan, di ba? Kung ano yung mas preferred natin. Pero yun nga, before tayo magbago ng gulong, mas okay na pag-aralan muna natin or siguraduhin natin na hindi tayo magkakaproblema. Okay, kasi ganito ang senaryo, no? Once na naikabit na yan sa ating sasakyan, na i-roll na natin yung gulong, hindi naman natin pwedeng ibalik yan, okay? O hindi na yan tatanggapin ng shop at uh, papapalitan natin ng mas maliit. Okay, so siguro nag-iingat lang naman yung shop dito, no? Uh, tama naman yung suggestion sa inyo na stay on original size. Pero ikaw yung may-ari, ikaw yung bibili, so you will take the risk. Okay, so uh, ang mangyayari kasi dyan, pag pinataas mo kasi yung gulong mo, pero usually ito ah, based on experience, ano, kung one inch lang naman yung iaangat ng gulong mo at kung mga small car like sedan, hindi yan sasabit, bihira sumabit yung mga ganun. Except sobrang loaded ka, pwede. Pero usually, hindi sumasabit. Kung mga one inch lang yung iaakyat ha, pero kung more than ka na dun, may possibility ng sumabit yan. Okay. Pero kasi sa mga, like for example, mga S U V, Kaya niyan, mga two inch pa. Kaya pa niyan. Hindi pa yan sasabit. So depende doon sa size, ah, depende doon sa klase ng sasakyan. Depende kasi kung gaano kalaki yung space niya eh. Pero yung iba, halimbawa, pwedeng sumabit pag loaded, pwedeng sumabit pag nasa highway na mabilis yung takbo dahil nagkakaroon ng downforce or pag lumiliko. Doon sumasabit yung mga gulong, no? At yun nga, pwedeng sirain yung inner fender. At ang isang solusyon dyan, na hindi rin naman pinaka-recommended, eh pag, syempre, uh, instead na magpalit tayo ng gulong, which is cost thousands, eh doon na nilalagyan ng mga para mga pang-ipit na goma doon sa mga spring para hindi mag-bounce ng malaki yung spring, no? So, on the idea, okay, uh, mas, kung uh, yung original size, better. Pero kung magtataas ka lang naman ng mga one inch, maybe hindi naman yan, hindi naman sasabit yan. Pero syempre, there's always a consequences. Like for example, nagpalaki tayo ng gulong o nagpataas tayo ng gulong, medyo magkakaroon din ng pagkakaiba dun sa speedometer natin. Okay? So, unfortunately, uh, so far wala pa yata akong alam na nagka-calibrate niyan, ano? So, medyo hindi magiging accurate na yung iyong sp- speedometer. Okay? And yun nga, pag sumabit yan, sadly, hindi mo pwedeng ibalik. Else, gagawa mo na lang ng paraan or tanggalin mo yung gulong na malaki, palitan mo ng original size. Okay? So yung mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards gulong. Again, kung kayo ay magpapalit ng size, pag-aralan ninyong mabuti. Uh, siguro suggestion ko na lang dyan, kasi minsan may ganito ah, yung high-end na bra, ay yung high-end na model, ito yung size. Tapos ito yung, kung ba low-end yung sayo, ito yung size. Pag uh, normally, pwede mong habulin yung size nung high-end. Yun, hindi pa yung sasabit pag nilagay mo sa low-end. So ang idea, gumamit ka ng uh, tire calculator na nasa online. Mai-imagine mo na doon kung gaano ba kalaki o gaano kalapad yung i-change ng gulong mo kung sakali mang magpapalit ka ng size. So yung mapapas mo sa nakakuha yung konting idea with regards gulong. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang.